Gusto ba mong silutan o pasidunggan? Tubag. Malipay mong silutan o pasidunggan? Nangamatay naman tingali mo, di man mo magtingok. Kahibod nga kayo sa unang pagbasa nga gilatigog maayo sila si Pablo o si Silas gipriso onya giakuban pagyod og ganang... sa tuingan to kahoy ang ilang tiil para di sila kalayas porting bunoga waykaon, kaon gipriso nga unta wa man gid sila isala nga nabuhat gawaslas pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa may gibati ni Pablo og ni Silas matutpas pas unang pagbasa mga hapit ng tungang gabi, eh, nag-ampo o nag sila sa Dios o nagawit awit o mga pag Nganong nakakanta man sila si Pablo o si Silas, bunga batos ka subo o bunga skalipay. Kanang tao nga mukanta, mukanta na ganin ang usa ka tao, unsa may timaan na ang common general, yun, general gyud nga malipayon basta mo kanta kanta bisan paganig naghilak na siya gagas yang luha musugod na gay nagkanta sa pa ni sud na ang kalipay diyan niya ana na may ingon ang akong kanta na nabuhat na nako kadtong naakos akos kaguol oo pero sa imong pagbuhat sa imong kanta na express nimo imong kaguol ni ni hupas-hupas ang imong kagool. Katubit ang gibuagan ko sa kong uyab, mga 1984, daghang ikong kantang na himo. Hangtod tod karo, naapa na, nalimot na nos uban. Nga naman, kay ato mang ma-express dihas pagkanta. Pero ang na nga rason, nganong nakakanta to sila si San Pablo, o si tungod kay nalipay sila nga sila gipaantos o gibunog tungod ni Kristo. Kana bang ang imong gihigugma malipay gyud ka kon magantos ka para niya. Nahigugma ba mo nako? Hoy tubag. nga moantos ba mo palit og slat? Oh, kana. Kamong mga online parishioners, nahigugma mo na ako. Ang nahigugma, ang tusin ninyo palit atong slot is BF Dag, 500 pesos. Napatay mga 2,800 slots. <laughs> ang atong GHDP, tag 100 pesos. Napatay mga 18,600 ka Gikono, ang tusin ko nun palit kutob karong Domingo ayaw na mo kaon <laughs> ayaw na mo og palit og unsa de inyong palitonon ipalit e na lang nagslat antuson kana moy atong kalipay basta na higugma ta mo antos tas atong gihigugma kana bitang inahan nga nahigugma si anak nya ang iyang anak mo hilak ah, alas tres kaadlaon, alas dos kaadlaon, niya hang pa kayo iyang mata, kaya mga pagkatagpilaw niya. Magkatakan na siya yang isayaw-sayaw yang anak no kasuway mu anak wag mo itingog anak na o nakasuway lagi mo o niya kung ikaw asawa na higugma ka sa imong bana niya bana dito na naghigdaan sa silingan kaya na in love kay siya kung saman malipay bakang muantos para niya asawa Og dili sa ato pa waka na higugma niya. Mao na ito baga na wa ka na higugma. Nya ikaw bana, na higugma kay kasi mong asawa, Niya, imong asawa adto na maghigdaas kumbinto kay naa sila sa yong lakaw ni father. Unsa man malipay baka bana, ba na? Nga muantos nga tupad niya. si father na moy dunay kuyog kanunay. Ang man okay rin na ninyo? Dili kya po na. Wa ka mo. Muantos kyo ka. Muna si Jesus, ingon siya, kamo, wa man mo nang utana sa asa ko pa dong. pero karon nga mubiya na ko ninyo, naguol na mo. Kay mubiya mo naman ko. Pero kining akong pagbiya, diha sa akong pagantos o pagpalansang sa cross, makaayo ni ninyo. Nindot kaayo ang paradigm ni Jesus. Ang iyang pag-antos, makaayo nato. Maogin na Ma siya ang tinood nga nahigugma. Maghunahuna gina siya ang atong pag-antos, ang akong pag-antos, makaayo ni nila. Karong junto, mubiya ko din higkadiyot. Ambot makabalik pa bang? Mubakasyon ko dito sa sa Amerikan. Niya, Madto ko sa Dallas, Texas, Houston, Texas. Mao ni ang mga lugar karon na murag na set na, na ma ko nga maadto kong on Sparks, Nevada, uh, Queens, New York, ania Sacramento, California. Sitong usa. Uh, Cerritos, California, Merced, California o Fresno, California. Niya balik na ko dire. Mo average lang kong tag upat, upat or lima kaadlaw sa kada lugar. Niya unsa sa maning kaning schedule kalipay ni, o pag antos. <laughs> sa tinudan na ilang gaimad siya din porting pag-antusa kaya din sa ato anang hapit kada adlaw na ako'y appointment so good karong sa buntag hangtod na ginas hapit tong ang gabi eh. kada yun adlaw wa ko'y day off mura man ganig kapoy dito makapahuay ka ko dito <laughs> anay dagang mga appointment, sinana. pero kining maong pagantos lagi ka lang yun din mo mulupa din he ala gabi eh. padong Hong Kong abot ko no dito mga alas jays doldo all sa mga alas 10 sa gabi eh. Kaya sa alas 10 gabi eh, alas 4 sa hapon ako the following day, mulupad pa doon sa US, nga to, sa Dallas, Texas. So mag-standby ko sa Hong Kong Airport o mga 18 oras, kada kom pag-antos, May lang na itaga Hong Kong, nga mubisita na ko dito. Mura kong si Rodrig President Rodrigo Duterte, bang naimubisita. <laughs> O guay mo bisita, di may ka-istorya-istorya. Ah. Oy, kaluoy na ko dito, magsikog tanaw, balik-balik. Naku, hinoon kay ng airport sa Hong Kong. O sige, hagtoyok, dugay, yun mahuman. Pero, puol sa do'y, Di Oras, magsige ka lingko dito, higda na maginagmay, lingko naman. Pero, kining pag-antosa, makaayo ni ninyo o makadaon ninyong mga parishioners, makaayo yun ni. Eh. Labi na mga online parishioners dito sa US. O madayon gini magkita-kita ta, makaayo yun na. O niya, abot sa nako dito, ako sa to silang sultihan na kung naamoy itunol diha para diris parokya. Ako sa nang dawaton, ah, makaayo sa Kay, Maikog naman to, di mo tunol. <laughs> ah, makikita kas pari nga slatter. O di ka mo palitong slat na, ay nalagpakikita eh. Adibita, joke rin. Muna nga, makaayo. Unsa may mahitabo, matod pa ni Jesus, o mubiya na siya nato, niya musaka siyang atos siyang amahan, ipadala ang Espiritu, ang power of God mauna na nga tungod kay gipadala naman niya ang Espiritu Santo ngan his kalibutan kitang tanan nga motuo ni Hesus og magsunod ni Hesus maliwat gid niya tanawa si San Pablo og si Silas nalipay na sa ilang pagantos magawit na sa ilang pagantos tanaw ang atong mga martyrs sila si San Lorenzo Ruiz San Pedro Calungsod wa na mahadlo sa pagantos o kamatayon. Nga naman, gikonsara naman sa Espiritu Santo. O guwap biya si Jesus, maratol ragya Pero kay Biya naman si ni nipuli ang Espiritu Santo. Gilingi ako na imong tupad. Ing e na hadlok pa ka mamatay. Ing e na ako no, na hadlok pa ka Hadlok. O mahadlok pa gani na pasabot wa na siya mo dawat sa Espiritu Santo. Motong ni Ingon dayon ang katong in charge sa bilangguan. Unsa may akong buhaton, aron ko maluwas. Ingon dayon si Pablo, tuo o pabuniyag diha ni Jesus. Ah, ni tuo siya, nagpabuniyag. Malipayon kay siya, pag humang, maghikog naman tato siya. Pero nahimo siyang malipayon kay midawat man siya sa pulong ni Jesus o sa sakramento ni Jesus. Muna, importante kayo ang atong pagsunod sa gitudlo ni Kristo pinaagi sa mga apostoles o pinaagi sa atong simbahan. Anha ta malipay. Di ta mo sunod ang gitudlo sa kwarta, gitudlo sa gahom, gitudlo sa honor, dungog aning kalibutan kay pulos gina makaratol pero gamito ni nato tanan para tama makapakita og gugma kana dako kay na siya og kalipay so inaot unta kamong mga asawa ngani adini og mga bana pag inantosay namo sa usag usa hinomdumi ang inyong pagantos para sa inyong kapikas o para sa inyong sakop sa panimalay mapuslanon ang inyong pagsigig demand nga hunungon ang imong pagantos mo sa mana makadaot maunay makalusno sa atong kinabuhi ang ato sa tang mga government officials gikan sa presidente hangtod gyud sa pinakaubos elected ug appointed magantos unta mo para sa atong nasod kay ang inyong paglikay pag pagantos makaguba nih sa atong nasod. Naaroy viral kayo nga statement ni President Bongbong Marcos nga makighiuli na kuno siya, makig-reconcile siya sa mga Duterte. Pero ang Duterte nga iyang nituboy niya hangtod sa pagka presidente ni partner niya iyang gitugutan na ma-impeach sa Congress. Karon gihikay na sa ang impeachment, final impeachment sa Senate. Unya ang nagpalubong nga nahimong presidente nato nga nagpalubong sa iyang papa nga ang iyang papa wa gito dawata sa atong mga government leaders atong panahon na for how many years wa gipalubong sa libingan ng mga bayani gipalubong ni former president Rodrigo Duterte against all odds karon kini si President Rodrigo Duterte gipapreso pa niya niining maong administrasyon dito sa ICC. Inyong paminaw, do na kay reconciliation na mahitabo eh, nga tinud anay. Ge eh. okay, ba? O kamo pa di asa side sa Duterte. Moingon ramo? Okay, yes, approve. Kung nagsunod sa Ginoo ang mga Duterte, Dalik rakay pagingon. okay, Mr. President. Ayos nata. Pero kung naa sila gasunod sa tawhanon nga kinaiya, maingon na sila di pwede. Until death. Ano? Mo ano? na pasalamat ko nga ni ani karong sitwasyon na kay mailhan nato. Kinsagid ang dunay tinuod nga pagmahal sa atong nasod so far makaingon ko nga the side sa mga Duterte maupay nagantos hinaot unta makat-on sa antos ang side sa mga Marcos o laing side sa mga politicians kana bang antoso nako bisag pakauwawan ko, insultuhon ko, or iakyos ko para ni Mas nindot yung dili mag-away kaysa mag-away kay pulos sa mga Pilipinos. Dagko kay gasto ang atong away sa mga politicians. Billions ang atong gi-spend tungod aning ilang political conflicts. Kita mo'y alaot kayo. Pero gamay ra kay tagasto basta magpasaylo ay ta, basta maghigugmaay. Labi na gid ato mga politicians maghigugmaay o niya magalagad sa tanan na kanindot na ako'y nadunggan na report na gisaad sa atong bagong governor si Pam Baricuatro na wak na kuno'y pasigarbo wak na sa'y suroy-suroy sugbo Ni yeah, ang budget ko no ani nga mo average og tag 200 milyon, iya konong himoon nga mobile clinic o mobile feeding suroy-suroy kusina suroy-suroy klinika o madayo na nindot na dili pa paunta pero antosonon biya kaina, na pero kanindot og naimo antos o dagan ngadto tibuok ok, suok so ok, sa atong probinsya kay nag hatag o mga libreng tambal, libreng check up, libre nga mga medical koan assistance kanindot unta nya naa mag magfeeding sa tanang mga suok sa tong probinsya nga gailaid sa kalisod ang mga gipangguto mga malnourished nga mga bata maatiman pagkanindota antosono na pero dako kay nagkabulahan na mo iampo nato sila Nya nag-team up sad ako nakita sa social media. Nag-team up ang atong bagong mayor sa siyudad sa Sugbo si Engineer Nestor Archibal. Iyang gihagad si kaning Pambari 4. Alagara na ang kabus. Alagara na ang sibuk. Dayon nun tanong mga proyekto nga beneficial para sa sibuk. Labi na ang atong infrastructures kani mga pag-ablig, mga bagong mga dan kay huot na kay atong dan. Ana. Nakaana lagi ko pagtan-aw nako. Hala, mao naman tingali ni ang kaluwasan sa Cebu. Pero ako lang ning warning nila. Kinahanglan gid sila magantos. Di gay mo kamaong mo antos. Mayor Archibald o Governor Bariquatro malusno ra mo malusno ra ta kung di mo kamaong mo antos para sa nasod para sa atong lugar din his atong probinsya o syudad